Kahulugan ng paghihiwalay sa panaginip. Ang panaginip ng paghihiwalay, diborsyo o paghihiwalay ay kumakatawan sa kawalan ng kapanatagan. Hindi ibig sabihin na magwawakas ang iyong relasyon, ngunit ito ay isang babala na hindi ka lubos na ligtas. Gayunpaman, kung hindi ka pa kasal, maaari itong maging senyales ng iyong mga mahal sa buhay ay papalapit ng papalapit. Sa katotohanan, ang paghihiwalay ay isang masalimuot na proseso. Ang panaginip ng paghihiwalay ay maaari maging isang bangungot, lalo na kung ang relasyon ay tila maayos. Gayunpaman, ang mga panaginip na tulad nito ay nagiging mahahalagang mensahe upang bigyang kahulugan ang mga intimate na sandali na nangyayari. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng paghihiwalay? Ang kahulugan ng panaginip ng diborsyo ay hindi nangangahulugan na kayo ay maghihiwalay, ngunit ikaw ay nasa isang sandali ng kawalan ng kapanatagan. Ang isa pang mensahe na maaaring magmula sa panaginip na ito ay hindi ka maaaring matakot sa iyong relasyon. Ngunit kung wala kang kasama, ang isang panaginip ng diborsyo ay maaaring magsilbing paalala sa iyo na ang iyong mahal sa buhay ay naghihintay sa iyo. Ang mga panaginip tungkol sa diborsyo ay maaaring magdulot sa iyo ng pagkalito sa iyong paggising. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa paghihiwalay sa mga panaginip. Una, ang katahimikan ng paghihiwalay. Ang mga panaginip tungkol sa diborsyo ay maaari maging isang matinding paalala ng pagkasira ng komunikasyon sa pagitan mo at ng iyong kapareha. Ito ay isang tawag upang buksan at ibahagi ang iyong mga damdamin at alalahanin. Pangalawa, ang takot sa paghihiwalay. Kung nakakaranas ka ng stress sa iyong relasyon, ang mga panaginip tungkol sa diborsyo ay maaaring isang manifestasyon ng iyong takot na mahiwalay sa iyong kapareha. Pangatlo, ang pangangailangan para sa pagbabago. Ang mga panaginip tungkol sa diborsyo ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagbabago. Maaaring may kaugnayan ito sa iyong karera, sitwasyon sa pamumuhay o personal na paglago. Pang-apat, ang pagmumuni-muni sa sarili. Ang isang panaginip tungkol sa diborsyo ay nagpapahiwatig na dapat mong suriin ang iyong mga pag-uugali sa relasyon. Maaaring oras na para gumawa ng ilang personal na pagbabago para mapabuti ang dynamic sa pagitan mo at ng iyong kapareha. At ang panglima, ang pagkawala ng kontrol. Ang mga panaginip tungkol sa diborsyo ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng kapangyarihan sa iyong buhay. Ang pagkawalang ito ay maaaring nauugnay sa iyong relasyon, trabaho o personal na buhay. Mahalagang gumawa ng mga hakbang upang mabawi ang kontrol at katatagan sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaghiwalay. Ang mga panaginip tungkol sa diborsyo ay dumating bilang isang babala, lalo na kung ikaw ay kasal ng matagal. Ito ay isang babala na sa tingin mo ay hindi kasama o vice versa at na-override mo ang iyong partner. Bigyan pansin ang iyong kasal at subukang unawain kung ano ang mali sa iyong sambahayan. Maaari ring itong mga hulugan na ang iyong relasyon ay malapit ng magbago. Hindi kinakailangan magwawakas, ngunit mga bagong pagkakataon sa trabaho na magbabago sa iyong gawain tulad ng pag-asa sa isang bata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hiwalayan dahil sa panloloko. Kung nanaginip ka ng pagtaksilan ng iyong kapareha at pagkatapos ay hiwalayan, nangangahulugan ito ng isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan na hindi mo napagtutuunan ng pansin. Isang bagay na hindi mo pinagkakatiwalaan o ang iyong relasyon ay walang gaanong tiwala. Pinaniniwalaan ka nitong may maaaring mangyari anumang oras. Ang panaginip na ito ay isang mensahe mula sa Diyos na mayroong isang bagay sa nakaraan na hindi pa nareresolba. Tulad ng mga kasinungalingan na hindi nabubunyag o kahit na mga problema na lumitaw sa simula ng relasyon. Kung nanaginip kang manloko at nagdudulot ito ng breakup, kailangan mong suriin ang iyong nararamdaman. Isipin kung nasiyahan ka sa relasyon at interesado ka sa ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaghiwalay sa boyfriend o girlfriend. Kung nanaginip ka na naghiwalay kayo ng iyong kasintahan, maaaring magkaroon ito ng maraming kahulugan. Ang una ay ito ay isang babala mula sa hindi malay na iwasan mo ito. Sa babalang ito, kailangan mong pag-isipang muli kung nalulugod ka sa pakikipag-date sa iyong kapareha at higit sa lahat sa iyong sarili. Ang isa pang kahulugan ay nakakaranas ka ng mga sandali ng pagkabalisa, takot na maiwan ka. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ang tao ay nararamdaman na kailangan mong pahalagahan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaghiwalay sa mga kaibigan. Ang ibig sabihin ng panaginip na bukod sa kaibigan ay lalayuan mo ang mga kaibigan, kapamilya o mga taong malapit sa iyo. Hindi ito nakasaad na ang tao ay mamamatay, ngunit magkakaroon ng pagbabago sa kanilang buhay na magbubunga ng ganitong distansya na maaari ring dulot ng alitan. Ang panaginip ay isang babala para sa iyo na maghanda at tanggapin na ang buhay ay ginawa mula sa maraming pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na nakipaghiwalay. Kapag nanaginip ka ng isang kaibigan ay nakipaghiwalay, nakakakuha ka ng babala mula sa universo na bigyan pansin ang paraan ng pag-ukol mo sa iyong sarili sa iyong pag-ibig. Sa pagtingin sa isa pang partner sa kaso ng isang kaibigan na nakipaghiwalay, ito ay nagpapakita na maraming mga bagay ang maaaring maging dahilan upang lumayo ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa humiwalay na magulang. Ang pagkakaroon ng diborsyo ay isang mahirap na panahon. Ang makita ang diborsyo ng iyong magulang ay isang mas masahol pang panaginip. Ang panaginip ng paghihiwalay ay nagpapakita na ikaw ay natatakot na ito ay nangyayari at kung ano ang kailangan mo upang mas masiyahan sa presensya ng mga miyembro ng pamilya. Ipinapahiwatig din nito na ang intriga ng iyong pamilya ay magaganap anumang oras at mag-aalala kung maaari itong makaapekto sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isa pang pamilyang maghihiwalay. Masyado mo bang binibigyang pansin ang buhay ng iba? Ang panaginip na ito ay kumakatawan din dito na ikaw ay nakikialam sa mga gawain ng iyong kapwa at hindi binibigyan pansin ang iyong sariling buhay. Panatilihing mabuti ang iyong buhay at makikita mo kung gaano kahalaga iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mana. Ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mana ay hindi nangangahulugan na ito ay mangyayari sa totoong buhay. Ngunit ito ay isang babala na kailangan mong bigyan pansin. Mahalin ang iyong relasyon. Alam natin na ang mga gawain ay kadalasan maaaring makagambala at makadistansya sa iyong kapareha. Ngunit subukang iwasan ang hindi kinakailangan pag-aaway, magkaroon ng kapanahunan upang malutas ang mga pang-araw-araw na problema at palaging mapanatili ang isang balanseng relasyon.